Yan, ang daming bunga yung tanim kong saging. Ayan o, tatlo. Ayan, sumisilip sa gilid. Ayun. Ayan, daming bunga. Ayan o. <laughs> Ang dami. Ano lalaki to. Ayan, meron pa dito pero hindi pa pwede. Ayan. Ah, may puso na siya. Ayan oh. Wow, sarap. Sarap yan. Saging na saba. <laughs> Ang lalaki ng bunga. Ayan oh, ang lalaki. Ayan, ang dami. Mahal yan sa ano, sa bayan. Sarap naman ng saging ng province. Ayan.